Yun, magandang tanghali mga boss. Update ko lang yung fry ng full gold natin ngayon. Ito na yung mga parent nila, hiniwalay ko na. Kasi baka mamaya maubos. Yan, nilagay ko muna dyan. Habang wala pa akong lagayan, eh, naghahanap pa ako. Check na natin. Uy! Ito na sila mga boss. Ayan oh. Ang dami. Ang galing, ang dami ng buhay. Ayan, ayan sila lahat. Ililipat ko pa to eh. Naghahanap lang ako ng lagayan eh. Wala akong makita sa junk shop dito sa amin. Ayan. Siguro mga thirteen pieces din sila. Ayan o, sigla na oh. Eh, tapos ito yung magulang. Nilagay ko muna sa ganyan. Ayan o, naghahabol na naman yung male natin. Ayan o, ito sila lahat. Ayan. Ayan. Update ko, update ko din kaya pag ano, ililipat na natin ng lagayan. Sa ngayon, bye muna mga boss.